Hi mga kalugit! Hello, hello everyone! Nandito ako ngayon sa Sultan Kudarat. Ayun mga kalugit, dito ako ngayon sa province ko. Kasama ko ang mama ko. Ang ganda-ganda ng mama ko. Ala, sinuotan ako ni Mother.
Mm-hmm.
Hello, oy, ganito ako ka-love kasi may, alam niyo naman may pangangailangan si Mother. So, magplastikan kami. <laughs> Hello, oy, love ako ni Mother. Ngayon lang to ha. Ngayon kasi papatayuan ko daw siya ng tindahan dito sa harap ng bahay. So ayan, ang gurami ulami kay. Kumakain ba kayo nito mga kalugit? Ito ang pinakasarap na ulam sa province namin is gurami. Ayan, gurami nga may mga sipon, no? Ayan mga kalugit, oh. Matagal na ako hindi kumakain kasi anak ito ng um, mama ng gurami. <laughs> Ayan. Ito ang mama ng gurami mga kalugit. So mga kalugit, ayan, sarap. Ito talaga ang pinakamasarap na pagkain sa province, ang gurami. Lalo na po lagyan ng dahon ng balanghoy.
Balanghoy.
<laughs>
<laughs>
So mga kalugit, ayan po.
Gurami, gurang na. <laughs>
Pakita ka din. Mga kalugit, palihog sir sa atong sa atong ano oy, sa atong gupagapay si Madero do si Cordapia.
Hello mga kalugit. Ano?
Ayan oh.
Gadapya.
Correct.
So mga kalugit, tapos may ulam pa kami ng ano ganyan tawag gani?
Upo ka di ko na.
Upo na may
Tinapa.
Malunggay.
malunggay at may tinapa mga kalugit, no? Sobrang sarap, magmukbang kami ni Iyay mo at Mandang ano.
Mm.
So magpri anay kita bago ta magkaon, no?
Oh, sige, sorry.
Ikaw magpri.
<laughs>
Ikaw mag-pray.
Madlo ka?
Hindi ko kabalo mag-pray.
Hala Ginoo.
<laughs>
<laughs> So mga kalugit, mm, magpray ta.
Thank you for
Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you Lord sa tanang nga grasya. Thank you Lord sa mga blessing nga gihatag mo. I-bless ang pagkaon sa tubang namon lalo ni kining uh, gurami. Hello, sorry. Ay, um, thank you kay Lord sa tanang nga grasya. I-bless ang pagkaon sa tubang namon. Thank you Lord sa gurami nga gikahatag mo Lord ning ning sudan kag mga kanon kag mga everything. Thank you Lord sa tanan at mga followers kay ko. Thank you Lord at gabayan mo kami at salamat i-guide mo kami sa among paglakaw, sa among kung asa man kami. Thank you Lord at mga followers ko Lord at sa mga subscriber. Thank you Lord sa tanan nga grasya. Amen. Ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo.
Man.
Amen.
Sa gurami.
Thank you sa gurami.
Kaon tanyo gurami. Besh on. Kailangan mo ubos mo.
Ay, gamay lang, besh. Kay nagkaon ako sang ano kagina, oh.
Sus.
<clears throat> Manglaki na po magawa sa manimong tubol na.
<laughs> Hindi pagkiyaw ka ba sa mo nga.
Ang tubol.
Mga kalugit, lami kay ang gurami no ah. Mayo gani, way ka na way ka nagilak kay imong mga anak ko. <laughs>
<laughs> Sige lang, good. Kay damo na sila.
Ay, Ginoo ko kalami sa mga gurami. Way sabaw man no.
Iti paksiw.
Oh, hindi may sabaw man tara dai ah.
Pamarahan. Karinderya.
Mm, nga. Imong kamot oh.
Ay, sorry.
Mm.
Ayan, magkain po tayo.
Kapira ko niya kanan ka asin.
Istog din.
Kanan ko ka asin.
Ah, gwapo chicken dress.
Hummus.
Gwapa ka dira. Do ano? Gurami. Nami kita mga kalugit. Nami ang mga sudan sa sa uma.
So, ma.
Mm.
Gurami. Ako nga laban to at papaw.
Mm.
Pagalan mo ko labam.
May wasing man kang ano.
Ang gani.
Automatic.
Tingob.
Nakaon sa atin, ma'am?
Hmm. Ang tagi bukog mo.
Ay, dili sa
Kaya kita ko itong gurami kina.
Sa diin. Sa dala.
Basta nagalibog ba ah.
Lagi. Ito.
nami ang ano ang
Nami gulay na ta.
Mm.
Wala.
Okay.
damo bukog.
Hindi ah, kaya dun eh. Makaon itong bukog.
Bukog ang manok.
Nagto di kapon, gamay ko na tama. Buti kitel to kumara.
Malunggay.
<laughs> Ang kaku ang kakulay sa iyang kamot malunggay.
<laughs> Sabi ko malunggay.
<laughs>
<laughs> Sabi ko malunggay ko eh.
<laughs> Grabe yung balunggay pa.
Cutex gali quiz.
Ano itong manghod mo tumboy dito dyan? Bakit?
Magulang.
Ah, magulang to.
Nag-abroad na.
Sige, manicure na, no?
Mga kalugit si, si Chaka.
Wala na. Na may kalendarya na siya.
Si Chaka mga kalugit.
Surala.
Ang dalawa ang tumboy, isa kabayot.
Ah, duha ka tumboy sa inyo dyan?
Ang basong, ang basong mag, mag, ang basong pinsan ko. Dapat nag-istanay na lang kamo ni Ate Michelle. <laughs> Kaysa gusto niya maglalaki, ikaw gusto mo magbabae.
Tanam.
Naman ikir gyapon sang.
Tanam ba ni nanay mo dyan mo eh?
Yeah.
Mula ka mo.
Wala yung mabuwas. Wala gyud sa reklamo nga amo na nanay na. Lami pag kung dagko ang silap.
Grabe.
Gurami.
Kaya labi tilapia niyan dyan eh, maluk masakit ka, malukmat.
Uy, panoto ka pas puspan.
Ano?
Panot nga naman, ito mo.
Mm.
Ada piko, ada puspan na.
Grabe itong nag-viral nga ano no? Nga isda.
Isda.
Ay, oo, sa dito, sa Bukidnon.
G M L ato. Hindi ah.
Naki-M G S naman.
Sarangani.
Basta naki-M G S na paguro to.
Mm.
Mga Ilonggo man itong nagakwanto, naligo, sunda sa
Resort.
Beach resort.
Bulad. Hmm? Bulad.
Kaya, oh, ko ng baboy.
Bulad. Baboy. Hmm, lubiha daw ito.
Lak.
Malas diyes doon.
Ako rasok. Chuli ko.
Muli pa mga bata karon mang.
Hindi.
Nasuda nila.
Ano? At ng chicken?
Saka na bukog.
Mm.
Nabukog ka dyan?
<clears throat>
Pakarosa na, kuring.
Uy na.
Nga mapakarot to rin.
Hindi ah. Eh, siya po ah.
Maduangan karos na. <laughs>
Mm. Yan, sige.
<laughs>
Mm.
Antes nga gamay dula ya karas to duangan. Nami to tambok lang ang gurami.
Nami ang gurami.
Oh.
Diyan ah. Diyan oh.
Ano? Oh.
<laughs> Pepsi with what?
Bongga Pepsi nila diri oh. White. Bago yun siya nga ano.
<laughs> Nga brand. <laughs>
<laughs>
May nag-comment doon.
Hindi siya live.
Oo.
Ang baso namon free sa spaghetti. <laughs> Oy, ano kaya nasa umano? Ang baso sa ang spaghetti dira kay free P D ham hantod tuig na na gani.
Mm.
Mhm. Arte-arte ko mga kung sa uma mo.
Hindi arte-arte ah.
Na dati.
Iba man sa syudad.
Tatay ko, mag-hi ka tayo.
Ay! Ay! Ay, unag inyo ayan. Naalungit.
Makalugit.
Si mama hindi makita oh.
Wala ah.
Ano? Ano focus sa joke na.
Ay, itot ni Jokin.
Sorry.
Ano nang guro? Awa. Kaon.
Hmm, ano tayo lawas?
Ay no! Yung aga no! Musta ka dyan?
Tel, may manok ka da. Dari kami di tel, be. Riyawon.
Di man alam.
Awa.
Hindi mo tiyon.
<laughs>
Ano tawag ka sana nga?
Ito boba.
Lami.
May manok na no?
Igay. First time mo kaon gurami.
May mangga dad aslom.
Ginaon ko ang mga manggod.
Mangga dad aslom ko tas taas sabi.
Hindi naman gana.
Nara das likod yun.
Sa inyo man Japon.
Galuloy da sa pihak nga ano, linya.
So, tanong nawag. <laughs>
Yung tawag si Nonoy?
Gano'n, gaturog ka.
Nonoy to?
Mm.
Ay,
Alarm clock.
The Scout Ranger, the Scout Ranger.
Sabi ko na ano doon.
Bakal sa ganyan.
Pero mo na lang pisunit mo to para masabad yung bata di mahulog.
Mga kalugit, patayuan ko si Mother ng tindahan
O gani. Dito gani ba
Kaya ka pa kaya kita mo lang kay Alma, gamay lang buho.
dito. Mula do, pagkang.
Na makasulod niya ang uh,
Mga kalugit, si Mamang, patayuan ko ng tindahan dito.
Batig aba?
Ah.
Blood.
Kira ko bakal niya dani ka na.
Ha?
Hmm, galit.
Ay. No coaching.
So yung mga kalugit, ayan si Mother on.
Hi! Good morning.
Ayan. Ah, patayuan ko si Mother ng tindahan, mga kalugit, dyan sa labas kasi ito ang tindahan niya, mga kalugit, oh. Kasi wala na kasi privacy. Minsan nire-rep na si Mother. <laughs>
Hindi mamanan.
Hindi natin alam yung mga tao kasi yung mga tao talaga pumapasok dito, hindi natin alam, no? May mga tao talaga dito na ano. Laban na tayo sa buhay, no? So ayun mga kalugit, patayuan natin si Mother ng third floor na tindahan. Sa taas, mall, sa baba, kay Ukay, sa ta- baba, tindahan.
Bar.
So mga kalugit, ganun talaga once na may anak ka na, mabait. Mabait ko mga.
Mabait ge.
Hmm. I remember before my mother is talking about me na uh, you are a big, big dreams.
Mabigayan.
You are a big, big dreams. You are not a rich. Char lang. So mga kalugit, thank you so much. Mahalin natin ang mga magulang natin hanggat nabubuhay sila. Hindi natin alam kung kailan sila ma-hi. <laughs> So mga kalugit, ayan. Ayan ang tindahan ni Mother, mga kalugit, oh. So wala na kasi privacy si Mother, mga kalugit. Ayan ang tindahan niya pero mabili, dami din nagbibili. Tapos ang ref niya, ayan mga kalugit, oh. Mm, daming laman. Mm, ayan. So nagbibinta siya. Ganda rin mang wala.
Ay, suwanda ako.
Ayan mga kalugit.
Amo na ulit sa mas supply.
So ayan mga kalugit ang aming kusina. Hmm. Yan ang sa labas. Ayan si baby girl ko.
Kabuton ko nga malain mag-check ko nga do dumatakay.
Ayan. Ayan ang father ko. O, diba? So much. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. Thank you so much. Kumain po kayo ng gurami para sisigla ang inyong buhay. Mwah!